Hello mga madi, kumusta kayo? Ayan, nakapanagat na naman tayo mga madi. Ginataang tulingan ako ngayon. Dahil mura nga ang tulingan ngayon mga madi, kaya nag-order ako ng 1 kilong tulingan at gata, sili at luya. Ayan mga madi, piniprepare ko lamang ang ating tulingan. Hinugasan ko ng mabuti para mailuto na natin ito. Ang lalaki nga ng tulingan ngayon mga madi, kaya ang 1 kilong order ko ay 3 piraso man din, pero lagpas ito sa kilo mga madi. Dalawang hugas na yan mga madi kasi malinis na yan, tinanggalan na nila yan ng hasang at bituka. Ayan, kaya madali na lang ang aking paglilinis niyan. Dalawang hugas na lamang iyan. Dahil nga practical tayo, sayang ang gata, kaya lutuin na natin ang mahigit 1 kilo na tulingan para pag may sobra man to, itabi na lang para pag walang ulam ay init-init na lang tayo mga madi. Madali nga lang ang paggata ng tulingan mga madi. Lalagyan mo lamang siya ng suka, asin, paminta at ilagay mo na rin yung rekados mo kagaya ng luya, sibuyas at lagyan mo na ito ng suka at doon mo na siya, pakuluan mo na siya, palutuin na natin lahat-lahat doon, mekos-mekos na yan mga madi.
Yan talaga ang masarap sa ginataang tulingan kasi maghahalo ang manamis-namis, malinamnam at maasim-asim na lasa ng ating ginataan na tulingan mga madi. Ayan, kaya atin na itong isalang para maluto na siya at mag-aalas 12 na, magla-lunch na tayo kaya kailangan nakahanda na ang ating ulam mga madi.
At ang pechay natin mga madi ay lalagay natin yan pagluto na ang ating tulingan para hindi din siya ma-overcook. At hinugasan ko rin yan ng 2 beses dahil maputik ang ating pechay kaya kailangan isa-isahin natin siya paghugas para naman malinis ito pag nilagay natin sa ating ginataang tulingan. Dalawang klase nga itong ating gata mga madi, yung pure na gata na walang tubig at saka yung pangalawang gata na nilagyan na nila ng tubig. And then yung pangalawang gata natin mga madi ay ilalagay natin siya sa ating tulingan pag medyo maluto na siya. So ayan na nga mga madi, ang ating pechay ay binabad ko muna siya sa tubig para talagang magtanggal ang mga excess na dumi at yung mga kung ano-ano pa mang meron dyan sa ating gulay. At hinati ko lamang ito sa gitna ang ating pechay para magmukhang marami ang ating gulay. Ganun lang, mindset lang ba mga madi? Dahil talaga naman ang pechay ngayon ay hindi pa bumaba ang presyo, mahal-mahal pa ang gulay na pechay ngayon ang kilo mga madi. Kaya bumili lang ako ng halagang 15 pesos para magkaroon lang ng gulay ang ating ginataang tulingan. At ayan na nga mga madi, after 38 years, ayan, luto na ang ating tulingan sa unang gata. Ayan, kaya nilagay ko na ang ating pechay. Ayan, thank you so much!